Isang mapagpalang araw sa inyo, mga kasimbahay. Halina't makinig at magnilay sa salita ng Diyos para sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, may mga Pariseo at ilang eskribang galing sa Jerusalem na lumapit kay Jesus. Nakita nila na ang ilan sa mga alagad ni Jesus ay kumakain nang hindi muna naghugas ng kamay sa paraang naaayon sa turong minana nila. Ang mga Hudyo, lalo na ang mga Pariseo, ay hindi kumakain hangga't hindi nakapaghuhugas ng kamay ayon sa mga turong minana nila sa kanilang mga ninuno. Hindi rin sila kumakain ng anumang galing sa palengke nang hindi muna ito hinuhugasan. At marami pang ibang minanang turo ang kanilang sinusunod, tulad ng tanging paraan ng paghuhugas ng mga inuman, ng mga saro, ng mga sisidlang tanso, at mga higaan. Kaya tinanong si Jesus ng mga Pariseo at mga eskriba, "Bakit hindi sumusunod ang mga alagad mo sa mga turo ng ating mga ninuno? Kumain sila nang hindi man lamang naghugas ng kamay ayon sa paraang iniutos." Sinagot sila ni Jesus, "Tama ang hula ni Isaías tungkol sa inyo. Mapagpaimbabaw nga kayo, gaya ng kanyang isinulat. Paggalang na handog sa akin ng bayan ko'y paimbabaw lamang, sapagkat sa bibig at hindi sa puso ito bumubukal. Pagpurit pagsambang ginagawa nila'y walang kabuluhan. Ang utos ng tao ay itinuturong utos ng Maykapal. Niwawalang kabuluhan nga ninyo ang utos ng Diyos, at ang sinusunod ninyo'y ang turo ng tao." Muling pinalapit ni Jesus ang mga tao at sinabi sa kanila, "Makinig kayong lahat at unawain ang aking sasabihin. Hindi ang pumapasok sa bibig ng tao ang nakapagpaparumi sa kanya sa mata ng Diyos, kundi ang nagmumula sa kanya.
Sapagkat sa loob, sa puso ng tao, nagmumula ang masasamang isipang nag-uudyok sa kanya na makiapid, magnakaw, pumatay, mangalunya, mag-imbot, at gumawa ng lahat ng kabuktutan, tulad ng pagdaraya, kahalayan, pagkainggit, paninirang puri, kapalaluan, at kahangalan. Ang lahat ng ito'y nanggagaling sa puso ng tao at siyang nagpaparumi sa kanya. Pagsasadiwa. Ano nga ba ang kahulugan ng karumihan? Nasusukat ba ito dahil sa dumi, sa alabok, sa sebo, sa hindi pagligo o kaya'y anumang bagay na sumasalungat sa kalinisan? Ang marumi ba ay nagmumula sa mga bagay na magpaparumi sa atin o ito ay nagmumula mismo sa ating kalooban? Bilang tao, napakaselan natin pagdating sa kalinisan. Halos maya't maya tayong naliligo, nagsisipilyo, naghuhugas ng kamay bago at pagkatapos kumain. Sa madaling salita, malaking bagay ang konsepto sa atin ng hygiene. Ngunit kung nagagawa ba natin ang mga bagay na ito, ay maituturing na ba natin ang ating sarili bilang malinis na tao?
Malaki ang hamon sa atin ng mga pagbasa sa araw na ito. Nawa gabayan at pagpalain tayo ng Diyos upang maisabuhay ang hamon at diwa nito. Ako po si Father Angelo Paulo Asper ng Society of St. Paul. All for the Gospel.